So, Ate Dap, kailangan bang naka-CAV yung documents ko, yung TOR ko? Hindi na po kailangan kasi pag na-send mo na yung, halimbawa sa West ka magpa, ang meaning ng CAV is certification, authentication and verification, di ba? So, hindi mo na kailangan after mong ma-download, halimbawa kung sa West ka magpa-assess, so kung i-download mo lang yung form, fill upan mo, mag-authorize ka ng someone or kung ikaw mismo, i-send mo yan sa school. Paglabas sa school niyan is naka-sealed envelope na. Ang envelope is ready to send na, ipa-courier mo or there's no other way, courier. Or ang school directly mag-send sa West, kung sa West ka or sa IQAS ka ba or anong assessment center, it's okay, it's fine. Pero, or kung ikaw mismo maghatid or yung authorized na person mo na pinakaisapan mong isend ang TOR mo. So, hindi na po siya kailangang naka-CAV. Diretso na. Yung ano, paglabas kasi niyan, ano na eh, yung official document yan with dry seal. So, okay na po yan. Tsaka, selyado ang envelope, yung request mo, andun din yan sa loob. Basahin mo yung second form, yung sa pangalawang form. Nandun yung instruction sa taga, anong gagawin ng taga-registrar sa document mo, sa TOR mo. So, hindi na po kailangan na naka-CAV.